Hi guys! Ayan! Welcome back to my channel. Don't forget to subscribe, Jhosa Mercado. So today's vlog guys is uh, tatambay tayo sa baba dahil gagawa tayo ngayon ng leche flan. So tuturuan ako ni Ate May gumawa ng masarap niyang leche flan. Dahil alam niyo naman guys, sa September magba-birthday ng aking prinsesa. Siyempre si Cassandra yun guys. So, ayun, nagre-ready kami, nag-e-experiment kami ng mga pwede naming ihanda sa kanyang uh, birthday. So, si Ate May yung magiging toka sa leche flan, pero sabi niya, ipapatikim ko muna yung leche flan na gagawin ko kung magugustuhan ko. <laughs> Oo, hindi. Charot! Alam niyo naman guys, favorite ko ang leche flan. Kaya let's go! Yun guys, pababa na tayo. May dala akong laruan para kay Cassandra para hindi siya mag-inarte.
May langap din.
Masarap nga yung ganyan.
Hello, baby ko! Hi! Oh, what do you want?
Hindi siya happy.
<laughs> Arte! Arte, bata yan. Arte, may gagawin kami ngayon. Huwag kang mag-inarte, ho?
Mm.
Papaluin kita. Gusto mo yan?
Baka maingay.
<laughs> Charot.
Hindi pa naangat ang kanyang paa.
So, yan guys, na-ready ko na yung mga ingredients na kailangan niya. Tapos sabi niya, nasaan ang lemon? Nasaan nga ba ang lemon? <laughs> Kaya naman guys, alam na, wala yung lemon dito, oy. May pumitas. Pwede ba hindi hinog?
Ninakaw ng kapitbahay. <laughs> Nalooban kayo.
Sa, nung, <laughs> hindi nung sinabi mo kasi na ano, na kailangan ng lemon, sabi ko, nakita ko talaga.
Oo nga.
Diba?
May
Eto guys, meron kaming tanim na lemon. May dalawang lemon dito na dilaw. Sabi ko, isi-save ko yun para sa paggawa namin ng leche flan. Oh my God. Paano yun, Ate May? <laughs>
Kakatanggal lang ng uh, Eggie's Melba.
So yun guys. Alam ko na kung sino kumuha ng lemon. <laughs> Dahil wala tayong lemon guys, kalamansi daw gagamitin natin.
Why sugar?
Kalamansi! So yun guys, gagawa na tayo ng leche flan ni Ate May.
Uy,
So ito ang ingredients natin guys. Nasaan ang aking mahiwagang stick? So of course, di pwedeng mawala ang sugar, ang condensed, meron tayong evap, meron tayong vanilla extract, of course, fresh milk, and isang dosenang itlog. Siyempre, ang paglalagyan natin guys, lanera. Meron tayong malaking bowl at whisk. At meron din tayo ditong zipper. Zipper ba? <laughs> Zipper.
Na? Ulit, leche flan nga to ni Queen.
Leche flan daw ni Queen.
<laughs>
Hmm. So, ang unang gagawin guys is, ayan, sugar.
Sugar. Siguro one and a half tablespoon.
So, one and a half tablespoon bawat isang lanera. So, meron kaming five. One, two, three, four, five.
Ang size ng lanera mo is small lang ah.
Ayan. Uh, tutunawin natin itong sugar para maging sugar syrup siya.
So, ito natin ilagay.
Ito naman, ayaw makisama today. Gagawa nga kami ng leche flan para sa birthday mo. Ano ba? What do you want? Hmm? So, ayan guys.
Hindi, um, yeah, two tablespoon na lang pala.
Sige. So, ayan guys. Kitang-kita nyo naman ang linis ng aming bakuran. Pinaghahandaan talaga ni Tarits ang birthday ng kanyang apo. Ni isang dahon, wala kang makikita. Sana ganyan ang panahon sa birthday mo, bebe. So, ayan siya guys. Dapat each lanera, ganyan. Natunaw na yung sugar. Yan, ikakalat mo siya sa buong lanera.
Even natin ng konti. Para even.
Yung pa yung isa. So, yan guys. After natin mag-caramelize ng sugar, the next step is... So, ito yung next step natin guys. Ayoko naman. Ang trabaho yan eh. So, we need to separate the egg yolk and egg white. O, diba? Ang egg yolk, guys, yung pula.
Mm-hmm. <laughs> Para sa mga hindi nakakaalam.
<laughs> At yung egg white ay yung puti. Ayun, oh. So, yung egg white, guys, pwede natin gawin niyang meringue.
Eh, pwede tayong gumawa ng meringue mamaya.
Ah, sige, sige.
I need that, that mixer later.
Ah, ah, sige, sige. So, gagawa tayo ng meringue, guys, para hindi natin, para hindi masayang yung egg white.
Mm-hmm.
So, yan. Ganyan mag-separate, guys.
Maraming ways, pero ito yung gamay ko. Yung iba gumagamit pa nga ng battery. Na-try mo na ba yun?
Oo, hindi ko pa na-try yun.
<laughs> And ang egg yolk.
Yan. So, na-separate na natin lahat, guys.
Ganyan, ganyan. Wait.
And, haluin daw ang egg yolk.
Mm-hmm. Then, ihalo evaporated milk.
Yan. So, after natin, guys, ay ilalagay natin ang condensed milk.
Pwede naman sabay-sabay lang. Hindi naman kailangan ano, halo ng halo.
And then, fresh milk guys.
Mm-hmm.
Ayan ang ating fresh milk. Ayan, halu-haluin lang.
Ex- vanilla extract.
Mm.
Yan. And then, lalagyan niya ng vanilla extract guys.
Pero i-mix ko muna mabuti kasi may buo-buo.
Pagkakasama ang klaro ng iba,
What's Claro?
Maano po eh, yung white.
medyo matig- matigas ng konti, kaya lang
Magaspang po. Hindi ba? Pag, uh, mm, magaspang.
magaspang. Sa bagay talagang iba din yung
Hindi siya puro.
kahit
Ah, pag vanilla extract pala, ano, thicker.
Thicker. Thicker.
Ang meron pala kami dyan, vanilla essence. Pero same lang ng tatak.
Pang-amoy lang. Yeah, yeah, yeah.
Oo.
Mas mura yun. Ito, medyo mas mahal.
Pricey.
Oo.
Doon tayo sa mura. <laughs>
<laughs> Kahit wala naman to, maarte lang ako.
Oo, ang iba nilalagay, hoy, ang nilalagay dyan yung lemon o kaya kalamansi.
Gusto ko lang may, ma maamoy kasi. Eto nga po, oh, ayan, oh. Mm.
Hoy, may mga damage siya kalamansi na yan, huwag yan gamitin mo.
It's fine, mami. Saan ang kalamansi?
Andun sa, sa rep,
Ah, sa rep.
doon sa kahon.
Oh, ano to?
Maraming taga-mando kay Ate
Pa
Sa baba, sa baba, sa,
May.
Finding the fresh. Finding the ano to? Finding nga kalamansi ito. Ayun, ako.
<laughs> Finding the treasure sa kalam sa ref.
Nahanap ko. <laughs>
sa Pilipinas ang uso yung, day, yung daya.
Dayap.
Dayap nga, masarap nga dayap.
Ka, hindi kasi ako bumili ng lemon kasi sabi ko may lemon doon sa labas.
Okay.
Dalawang hinog yun, di ba Ate May, no?
Yung, yung lemon,
Na, nalubang kayo. <laughs>
Kinuha kahapon.
ano tawag doon? Hindi ba pwede balat,
Kaganda pa naman ng kulay. Di
Nakita
balat lang
ba nakita
ko.
nilalagay nila dyan?
mo, no?
Dayap nga. Kaso wala. <laughs> Ang laki ng ating salaan. <laughs>
Mm.
So yun guys, dahil wala nga kaming lemon, is ang ginamit namin kalamansi. Akala ko yung balat lang ang gagamitin mo, tas kikis-kis na ganon. Yung ano pala.
Eh, ang nipis nito ka.
Pwede rin yun, matagal lang.
Oo nga.
Kung lemon zest, pwede. Pero,
Matagal lang magkaskas. Ang
So dalawang
ako, laging juice lang naman ang
maganda,
ano, dalawang
gamit ko.
hoy, ang mag...
piraso ng kalamansi guys yung ginamit namin. In-squeeze lang namin yung pinaka-juice. Yun lang.
Alright.
Tara.
Yan. So sasalain na natin guys. Para pino.
Tingin mo kasya siya?
Oo, kasi
Kasya yan.
dalawa kami, isa ka lang.
Oh, sige. Pag ito hindi nagkasya. Oh.
Ayan mo guys, kita nyo, may ayan pa oh.
Para walang ganyan-ganyan.
Para wala daw ganyan-ganyan, kaya kailangan salain mabuti.
Mm-mm. Salain.
Oh, ayan na siya guys!
Alright, pwede natin i-transfer doon.
Scramble at
So ayan guys, malapit na tayo sa finale. So isasali na natin yung nagawa nating leche flan mix dito sa lanera.
Lale, ikaw, Cassandra, maglale.
Yan.
Iupo ko din eh.
So habang gumagawa si Ate May ng leche flan guys, hmm, meron tayong taga-alaga ng bata.
Hoy. Mm.
Si Cassandrang Potpot! Happy birthday, panay ano?
Lumalabas ang sipon. Hmm.
Panay sipon, bebe! Ano ba naman yan?
Singutin mo yung sipaw na...
Height nito, yung kapal niya.
So, yan guys. Sakto lang talaga yung limang lanera natin.
Ilan lang? Napuno ba yung lanera?
Tama lang po yung kapal nito.
Sakto lang.
Hindi naman kailangan sobrang ka- tama lang yung kapal niya sa ganyang size.
Ha?
Ayan, lima.
Pwede na lang.
At syempre guys, babalu- babalutin natin ng foil itong mga lanera. Bakit kailangan balutin, ma'am?
Kailangan kulob pag niluto mo.
Para hindi magpawis.
Ayun ang isang chef na sumagot. <laughs> Kailangan daw balutin para hindi magpawis.
Kailangan po mahit yung ah. Pagkakasyahin natin, let's see kung kasya.
Yan, nabalot na natin. Ah. Taray, oo nga.
Mm.
Ayan, lima guys.
Mm. Alright, nasan yung mas build matching ang nandito katsa.
Yan.
<laughs>
So ano to? Ah, uh, ita-timer, ta-timer, timer pa, hindi na.
Yeah, thirty minutes. Let's see, thirty minutes.
So thirty minutes guys, na ganyan.
Um, medium high.
Medium high lang siya guys, yung fire. Ayan, medium.
Hindi pala ito kailangan.
twenty minutes lang.
thirty minutes.
So, eleven forty-five na.
Kaya kalahating oras lang.
eleven forty-five, so twelve fifteen.
Maliliit lang yun eh. Let's see.
twelve fifteen guys, tapos na.
thirty.
A few moments later.
So, yan guys, after thirty minutes, yan, i-check natin kung luto na ang ating leche flan.
thirty. Mm. Charan. Charan, charan.
Wow!
So, if it's clear, luto na.
Ganun pala yun.
Mm-hmm.
A few moments later.
Hi guys! Hello, bebe! <laughs> So, yun guys, after a few hours na napalamig na namin at nailagay ko na din sa ref yung leche flan. So, it's time for our finale guys. This is it! Ayan siya guys! Ang ating leche flan. This is it!
Maganda lang.
Hap.
Patikim niya.
Mm-hmm.
Masyadong malambot.
Patikim lang. Lakihan mo. Ako naman, hindi na ako mahilig ma- ano sa leche flan.
Masarap yan sa, sa suman nga lang kahit
Masarap may may suman. Yung maalat-alat yung suman.
Oo, no? Oo, masarap yan na yan.
Hmm. Anong pintas? Mahilig yan mamintas eh. <laughs>
Alam mo ba ang isa pa kami?
Yan guys! So meron na kaming isang recipe na leche flan para sa birthday ni Cassandra.
Na ano yung ilalim? Ano yan? Parang umaano yung pait.
Kaya naman guys, don't forget to subscribe on my channel, Jhosa Mercado.
Oo, dapat eh. Huwag lang Oo.
Thank you guys! Ingat!